Magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon, share ko lang po, no, ang update sa ating tanim na ampalaya. So 40 days, 46 days na po siya ngayon. Salamat, no, inuulan na mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so katatapos lang namin nag dilig ng talong at saka kamatis, din pagkatapos inuulan. So ito na po, no, ang update sa ating 46 days na ampalaya. So ganyan din ka lawak ang taniman po natin ng ampalaya mga ka-farmers, na sa ngayon ay blessed po tayo dahil inuulan po, no, ang ating tanim na mga ampalaya, talong at kamatis. Okay, so yan po ang ating talong mga kapwa ko ka-farmers, na ang variety ay Calixto F1. Then sa bandang dulo, doon nakatanim ang ating kamatis na ang variety po ay Galaxymacf1. So maganda na pong tingnan mga ka-farmers ang ating talong kasi naka-recover na po siya. Then may tanim naman po tayo na kalabasa, no. So yung nakikita nyo mga ka-farmers, yun po ang bagong variety ng Swiss Seeds Company na kalabasa na Suprema Gold F1. Okay, so maganda na po siyang tingnan ngayon. Katatanim lang namin mga kapwa ko ka-farmers ng pipino, kalabasa kaninang umaga. Din tapos inuulan. Blessed po tayo ngayon kasi inuulan na po ang ating mga tananim, kung saan nagdilig kami kanina ng talong at saka sa kamatis kasi dahil sa sobrang init mga kapwa ko ka-farmers, no? Medyo dehydrates po ang ating tanim. Pero ngayon, thank you sa ulan. Papasalamat po tayo ng Poong Maykapal dahil inuulan na po tayo. So ang ating talong naman mga kapwa ko ka-farmers na itinanim noong June 25, ay sa ngayon ay ano na, 40 days.
May mga maliliit na tayong mga bunga na makikita. Then tapos yung ating ampalaya na dalawang beses na napipitasan, nasa ngayon ay 46 days. Ito na po siya, may mga bunga na. So sa Miyerkules ang pangatlo nating harvest, no, saktong 48 days. Oh, so ito po. Maganda nang tingnan mga ka-farmers ang ating mga tanim na ampalaya. So yung punla na to, yun po ang natira natin sa kalabasa na bagong variety na Suprema Gold. Then at saka yung Legacy F1 na pipino. Okay, then ito po ang taniman po natin ng ampalaya. So sa nagtatanong sa akin kung ilang lata to, 10 lata po mga kapwa ko ka-farmers ang ating pinupunla, pero hindi lahat na itanim. So ang naitanim natin dito nasa mga 4,000 plus lang, no, kapuno. O kasama na yung nasa isang area kasi may area pa sa isang kubo na konti tanim na ampalaya. Pero dito nasa mga 4,000 plus to mga ka-farmers. So ito po ang kabuuang lawak po, no, hanggang sa mga makikita yung mga kahoy, hanggang doon ang ampalaya. So ito po ang kabuuan mga ka-farmers sa taniman po ng ampalaya. Nasa mga 1.3 hectares po ang lawak. Then sa talong naman ito dito banda, so konti lang ang talong natin mga kapwa ko ka-farmers at ang kamatis na Diamante Max X1. Hindi kagaya sa taniman natin sa Zamboanga, sa may Pagadian, sa Zamboanga del Sur. Yung talong natin ay abot ng tag 6 hectares. Tapos yung ampalaya nasa mga 6, 7 hectares, yung ganyan kalawak ang ating mga tanim. Okay, so dito konti lang kasi try natin to na okay ba ang mga gulay dito sa may Batangas. So first time ko lang pong nagtanim dito mga kapwa ko ka-farmers. So ngayon sa nagtatanong ka sa akin kung wala na ba ako sa farm ko na sa may RM, wala na po ako, no, sa Ramon Magsaysay, Zamboanga del Sur, kung saan sinubukan kong mag-farming sa ibang lugar. So nasa part na po ako ng Luzon, wala na sa Mindanao. So ang location ko ay nasa San Roque, Barangay San Roque, Bauan, Batangas. So ito po ang ating tanim.
So kung tingnan natin, medyo maganda na, pero may inaantay pa ako na yung magandang resulta lalo na sa mga bunga. So kung hindi lang siguro na stress mga kapwa ko ka-farmers ang ating talong, meron na siguro mapipitas tayo sa mga 45 days. Kasi may natirang konti na mga talong, yung unang bulak na hindi nalaglag, pwede na natin silang gulayin, pero ilan lang po. Pero yung mga kasunod na mga bunga nating talong, marami na po tayong nakikita. Hindi lang sa talong, pati sa kamatis. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang, no. Maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayong lahat. So, bye bye po.